Hello guys! Yan, andito po kami ngayon. Sobrang layo po. Nasa nasa Sorasan Beach Resort na po kami. Ayan po, ayan po. Oh. Oh, ayan po, dito po kami. Guys, ang layo po.
Saan po?
Grabe. Kuya Bong.
Bong.
Grabe po, layo po. Ayan po, oh. Ayan po kami. Ayan po yung resort. Kilala niyo po ba yung resort na yan? Barangay Kabulihan. Taclob. Ayan po, oh, Sorasan Beach Resort this way. Ayan po ang this way. Po ang this way.
Malapit na po kaya?
La, ayan po, grabe po, layo. Ayan, ayan, ayan po si Kuya Roger, oh.
Ha?
Ayan po sila Ate Bita. Ako po. Si Laila. Wait lang, sir, at yung kasama ko na ano pa yung aking ano, mga kasama.
Kasi meron kasi may kami, may kami susundin din kasi.
Oh, sige po, sir. Sir, oh, kaway po kayo, shout out po.
Di ba, nagsama na namin kayo. Ba, di ba, kayo unahin namin bago yung...
Oh, ano pong pangalan niyo, sir?
Ito po, ang ano, ang aming ano, trabaho namin sa Tinuog po.
Sige sa tinulog po. Oh, shout out po kay sir. Ano pong pangalan?
Noel po.
Shout out po kay Sir Noel.
Sino? Hello po.
Oh, Tinuhog po dito. Barangay Tinuhog po.
Hindi po, beach po to.
Ah, beach. Sa beach po, oh. Baka gusto niyo pong po.
Sa pupuntahan niyo si ano, si ano.
Malapit na daw.
Paano ito daw?
Ito po, ito po ang beach daw po, Tinuhog. Ayan po si sir, oh.
Ah, oho.
Sama ko namin kayo para hindi kayo maligaw.
Ayan po, ayan po.
Si Edwin.
Ayan po, oh.
Aba, si Wilmar na kaya.
Opo.
Bagang dalawa.
Nagmamaniobra.
Laylay na tayo.
Mamantay natin si ano.
Pa paunahin na po natin si Kuya Lando po at yan po ay mabilis maglakad. Ayan po si Kuya Lando po, oh.
Alalayan nyo, baka
Una na kayo, ate, at kami na may mabilis. Sige po.
Catheter?
Mm, nakakateter po yung kuya ko. Ayan po ang aking Kuya Lando. Kami po ay nasa pagamutan.
Susunod na lang po kayo.
Susunod na lang, hintayin natin si